Hello mga guys, ito yata yung lamok na dengue ata. Ganito kalaki. Ayan po. Ang laki niya oh. Ayan. Yan, yan, yan. Ang laki po niya oh, mga guys. Ang laki niyang lamok. Di po ba yung ganyan lamok na may dalang dengue? Nakakatakot. Teka, papatayin ko muna to. Yan, yan na po siya guys. Parang ang laki niya talaga oh. Ayan ata yung may dala talaga. So buhay pa siya. So kailangan to matepok na bago pa makapam-, makapaminsala to. Kailangan to durugin. Ayan oh. Laki. Ala, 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 ala. Oh. Ayan oh. Nakakatakot siya. Yan, patay na siya.